Kamusta sa lahat, mga kaibigan, sa channel ni Waylohr. Ngayon ipapakita ko kung paano maglipat ng mga file mula sa PC papunta sa iPhone. Pumunta sa Microsoft Store, i-type ang Apple Devices, i-download, i-install at buksan. Ayun. I-connecta ang iPhone gamit ang cable, tapos i-click ang susunod. Nagaganap na ang pag-install. Maghintay. Pagkatapos nito, bubuksan ang app, i-click ang button na magsimula. At i-connecta ang Apple device. Nakakonekta na siya. I-click ang mga file, piliin ang folder na kailangan mo, halimbawa Chrome, at ilipat dito ang mga file na kailangan mo. Ayun, pagkatapos, sa iPhone mo, sa parehong folder, makikita mo ang file na ito. Hanggang dito lang. Ako si Waylohr. Mag-like at mag-subscribe sa channel. Paalam sa lahat.